13 years old oh, yung Pepsi Paloma. Kung di ako namali, 13. Kaganda. Inimbita ng Three Stooges. Na-headline yun, mga panahon yun. Ginahasa nila ang tunay na pangalan ni Pepsi Paloma, Delia Smith. 13 years old, oh. Talagang ganda. Malulumang beauty queen. Anak siya na Amerikano. Front page oh, ng mga panahon na yun, no? Three Stooges oh, ang gumasa dyan. Lumapit sa akin si Aling Lydia Dueñas, nanay ni Pepsi Paloma, nanay ni Delia Smith. Sabi niya, Sir Apuang, eh, sabi ko na ba front page niya, oh, ano bang maitutulong ko, Aling Lydia? Eh, Sir Apuang, alam ko naman no, na eh, na-publish sa mga dyaryo na isang panahon bang demanda? Opo. Eh, di sundan na lang ho natin sa piskalya. Yun, totoo nun. Kaya ako nabanggit, it took so many years. Yung Three Stooges. Naku, mahaba istorya. Ayoko na lang pag-usapan, no. Kapag nakikita ko yung Three Stooges, nako, oh God. Tanda na siya pang, pero kamo ko na pa tatama sa kanila.